Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ng politika. Sana naman. Okay.
Ganyan, ganyan talaga eh, di ba? Pagka, ano, binabato eh.
Oo. Okay, ito pang isang gusto kong malinawan. Maliban lamang kung yung mga nakikinig sa atin, mayroon po kayong itatanong ano ho sa pinag-usapan namin yung 80-85, 80-85, 19-85, 100. Ano, kung may itatanong pa po kayo, pwede ninyong ihabol sa pamamagitan po ng pagsusulat ng question doon sa comment section. Kasi pupunta naman ako dito sa monthly limit sa grocery discount ng mga lolo at lola. Eh, sinasabi na mismo si speaker ang nagsabi na magsisimula na raw itong buwan na ito. Itong buwan, 5 ng buwan ito, Ano pala ngayon.
Okay.
Eh, 500 pesos buwan ng limit.
Okay.
Ano, itataas.
Okay, Dodong, Dodong Alan, ganito yan, no?
Mm.
Simple lang yan, simple lang yan.
Okay.
Yung original na IRR ng RA 9994 na nagbigay ng expanded discount, so ano, batang bat, merong nakalagay doon, yung IRR na ginawa ng DSWD at DTI, merong nakalagay doon na ang limit doon sa 5% discount sa basic commodities ng senior citizen ay 1,300 sa isang linggo.
1,300.
So ang discount mo sa isang linggo ay 65 pesos.
Okay.
Sabihin kung bumili ka ng 5,000 pesos worth, yung 1,300 lang ang bibigyan ng 5% discount. Ngayon, kung sinabi ng Kongreso, ni Speaker, na 500 a month na siya, ibig sabihin, in-increase na yung 1,300 a week to 2,500 a week.
Oo.
Kasi pag 2,500 a week na siya, magiging 10,000 siya in one month. Di ba? Kung multiply by 4. So kung 10,000, kaya sinimple niya yung pag-explain na 500 na ngayon yung maximum discount na pwedeng ibigay sa basic commodities na bibili ng senior citizen.
Ah, okay. Okay.
Yun lang yan. In-increase from 1,300 a week to 2,500 a week. Kung totoo na meron, kasi hindi natin alam kung meron na silang resolution na tungkol doon. Kung meron na silang resolution, dahil nasabi na nga ng speaker, so effectively ganun yun.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!